Hello mga ka-farmers, magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay share ko sa inyo kung ano yung kahalagahan ng pagbibigay ng whole corn sa ating mga alagang manok. So ito, yan, meron akong dalang whole corn. Ito yung ipapakain natin sa ating mga alagang mga manok. So ngayon ay tag-ulan, so palaging umuulan dito sa amin. So ang kagandahan nito mga ka-farmers sa pagbibigay ng whole corn sa mga manok natin ay ito yung nagbibigay init sa kanilang katawan. So ngayon, taglamig, kinakailangan talaga ng manok na meron silang pangpainit ng kanilang katawan para hindi sila uh, giniginaw. So ito yung isa sa mga pamamaraan natin kapag meron tayong available na mais o whole corn. Ito yung pinapakain natin sa mga manok natin, eh, sinabay din natin. So isa din kagandahan nito mga farmers sa nakaraang vlog ko na maganda din ito ipakain sa mga paitloging manok dahil ito ay na dumadagdag sa sustansya sa pangingitlog ng mga manok natin. So ipapakain lang natin ito. Alright. So ito mga ka-farmers, napakaputik dahil maulan yung panahon. So try nating ilagay sila sa panibagong area. Ito naman. Bigyan natin ng patuka. Yan, tamang-tama sa kanila.
Alright. So yan o, meron na namang itlog. Wala pa. Ang kagandahan din dito mga ka-farmers, dahil buo yung mais natin, so kumpleto pa yung sustansya na nandito. Hindi kagaya ng sa crack corn na wala na. Yung ibang sustansya noon ay nawala na. So ito, ibibigay natin itong mga whole corn sa mga manok natin. Ayan sila. Oh.
So ayan, ang lakas nilang kumain ng mais. So di magtatagal yan, ubos na yan agad oh. Pagkatapos nating mabigay ang whole corn mga ka-farmers, kapag naubos na yan, ito naman yung ibibigay natin. So may halong uh, breeder pellets yung ibibigay. Whole corn at saka breeder pellets yung ibibigay kapag naubos na yung whole corn natin dyan. So ganyan lang yung ginagawa natin dito mga ka-farmers. Simple lang. Pag meron tayong available na whole corn, tsaka naman natin sila bibigyan. So sa palengke kasi, kalimitan na binibi-, binebenta na nila ay mga crack corn na talaga. So kung meron kayong pwedeng mapagbilhan ng whole corn, bilhin nyo na. Tsaka ibigay sa mga manok nyo. Alright? So pwede kayong bumili ng mga whole corn mga ka-farmers doon sa mga ka-farmers na nagtatanim. So doon kayo bumili para makakuha kayo ng mga whole corn. At saka kung doon kayo bibili, medyo may mas mura kumpara sa, sa tindahan nyo na bibilhin o sa Agribit na. Dahil meron ng patong yung presyo ng Agribit. Kaya kung meron kayong kakilala na merong nagtatanim, subukan nyo at baka pwede kayong makabili. Alright?
So ito mga ka-farmers, dalawa na lang yung Black Australorp natin dahil kinuha na kanina yung isang rooster natin na Black Australorp. So ito na lang na dalawa yung natitira. So ito yung gagamitin natin pang breeding. So yung nakakuha nito ay yung bumili sa atin nung nakaraan, yung kaibigan natin from Hinubaan. So nagustuhan niya yung rooster kaya binalikan. So hindi na ako nakapag-video dahil uh, madalian lang yung pagkuha. So ayan o. So medyo maluwag na sila dito dahil sila na lang dalawa. At ito yung ilalagay natin sa breeding pen. Alright.